On the part of the House of Representatives, ano naman po yung sa tingin niyo dapat response nila dito po sa pag-remand ng articles of impeachment at paghiling ng Senate Impeachment Court ng dalawang requirement sa kanila? Diba? Dalawang certifications po hinihingi.
Ay hindi ko maintindihan yung mga ginagawang response ng House of Representatives. Merong action sila where the House pass a resolution complying with the request for certification. In other words, they complied with the order of the impeachment court to issue a certification. Pagkatapos, mayroon namang sinasabi yung mga prosecutors na they will still file a motion for clarification. At mayroon namang balita na hindi nila tatanggapin yung order ng Senado <clears throat> for this certification. And then si House Speaker, meron din siyang statement na it's very that this order raises deep concerns. So hindi ko malaman kung anong talagang posisyon ng House of Representatives. Kung halimbawa, yung sinasabi nilang nag-issue na ng certification, magpa-file lang ng motion for clarification. Yung motion for clarification, hindi ba implicitly ay ina-admit mo na valid yung order of remand? Ang gusto mo lang clarification. Pero hindi mo inaatake na yung order na yun na is against the Constitution. Ganun ba ang gusto nila? Eh bakit mayroon pang sinasabing hindi namin tatanggapin yung order, mga ganun eh. At parang pagka tinanggap mo yung validity niyang order of remand na yan, mayroon namang akong narinig do sa interview do sa spokesman ng Senate Impeachment Court na dapat daw yung resolution na certifying the articles of impeachment, certifying that it does not violate the one-year rule. Eh dapat yan daw ipapublish pa sa isang newspaper of general circulation.
Grabe.
Mga hindi sufficient yan. Dapat bawat isang congressman na pumirma doon, na sabihin na yan, totoo niyang pirma, na hindi siya binayaran dyan. So padami ng padami yung magiging ipag-utos ng Senate Impeachment Court.
Oo.
Kung you assume that it is valid, baka susunod naman, mag-order na naman yung Senate Impeachment Court na okay, certify nyo that you have sufficient evidence to prove the first article of impeachment. Eh, walang katapusan yan.
Yeah. Mm. So, pag ano, napakalinaw na dinidelay o ayaw simulan agad, no? Pero ito yung tanong ko, Chief Justice, pwede bang i-ignore na lang ng House of Representatives yung order na yan?
Pwede nilang, theoretically, pwede rin nilang ignore yan. Pero ano naman ang gagawin ng Senate yan? Baka ang isang pwede nilang gawin dyan, of course, cite them in contempt or worse, dismissin yung kaso nila final.
But again, can the Senate do that, to dismiss the case? Eh kung ang requirement ng Constitution is for them to try and decide.
Eh, ang sasabihin nga nilang ground, eh, hindi nag-certify eh.
Eh, again, the next point is, di ba may presumption of legality or regularity? The fact na tinransmit yung articles of impeachment eh. Hanggang kailan sila magdududa po?
Hindi lang presumption ang sinasabi nga natin dun sa Constitution natin. Yung power to initiate is a power exclusively given to the House of Representatives.
Mm. Ito po, CJ, no? Pwede bang gawin ding dahilan, for instance, ng Senado? Kasi nung pinapakinggan ko po yung press con ni Senator Chiz kahapon ba yun, no, isang araw, parang I got the impression na kung hindi mag-comply yung House dito sa order ng Senado noong June 10, eh baka hindi matuloy agad yung trial, baka ma-delay. Is that reason enough?
Ay, ayun na nga, ay, at the very least, that will delay. But at its worst, baka dismissin pa nila yung articles of impeachment na yan for non-compliance with the order of the impeachment court.
Opo.
Eh kung sabi nila, ayaw niyong certifyin na hindi na violate yung 1 year rule, O eh, kung walang ganyang compliance, we will assume that that is a prerequisite that was not complied with, and therefore your case is dismissed.
Opo. Sir, yung madalas na banggitin ng iba, ang Senado kasi as an impeachment court, sui generis. Parang ang kine-create nilang impression is that all-powerful, lahat pwede nilang gawin. Ito po, madalas ko madinig itong tanong na ito ng ating mga kababayan. Ano po ba yung mga pwedeng gawin kung ayaw gawin ng mga senador yung kanilang trabaho sa isang impeachment court nang naaayon sa ating konstitusyon?
Yung sinasabi nilang sui generis, hindi yan excuse para hindi sundin ng impeachment court ang mga tagubilin na nandyan sa saligang batas. Hindi excuse yun na kami sui generis and we can do anything. Kung hindi nila gagawin yung katungkulan nila, well, of course, ang isang remedy dyan is political.
Yun nga po.
At kung sila ay tatakbo ulit, hindi sila ihahalal ng ating sambayanan.
Pero legally, they can go to the Supreme Court.
Yes, of course.
Opo. Isa pa po palang tanong, CJ, no? Kasi may mga nagpapa-inhibit doon sa ilang mga senador na tumatayong judges na talagang obvious na obvious yung leanings, in particular dito kay VP Sara Duterte. So, for instance, si Bato, di ba, pinapadismiss na nga yung impeachment complaint. Tapos, si Robin and Imee openly pro-Sara. Tapos, nagpunta sa Kuala Lumpur with the Vice President. Si Robin, sabi niya, ako pa magka-campaign manager sa Sara Imee tandem sa 2028. What do you think of the push for the inhibition of these senator judges? Ano pong tingin niyo ron?
Eh, yan, hindi natin alam kung saan na patutungo yung issue na yan eh. We certainly can expect that before the trial begins, there will be motions for inhibition to be filed by the prosecutors on one hand, and on the other hand, to be filed by the defendant. At yung motion to inhibit na yan is addressed to the senator involved. Hindi yan pagpapasyahan ng buong impeachment court. Pagpapasyahan lang yan ng senador na pinapa-inhibit.
Ngayon, meron bang ano ba ang gagamitin diyan sa inhibition na issue na yan?
Opo.
Kung ang gagamitin na natin ay yung grounds na ginagamit to inhibit mga judges or justices, eh talagang mai-inhibit sila. Pero again, ang isipin natin, ano ang base ng magiging ground for inhibitions? Di ba ang magiging basis niyan, eh, they lack impartiality. They lack fairness as judges sitting in the impeachment court.
Opo.
Yang ground na yan, nasa saad sa ating Constitution. Yan ay part of procedural and substantive due process. Doon sa yung leading case na dinesisyonan ng Supreme Court yan, yung kaso ng Ang Tibay versus CIR. At ang isang guaranteed right dyan ng isang nasasakdal ay yung judge na maghahatol sa kanya ay dapat impartial, dapat fair. So, yan, karapatan ng isang nasasakdal. Kesyo nasakdal ka sa ating regular courts, nasakdal ka sa administrative complaint, o nasakdal ka dito sa impeachment court. Regardless of the venue, the requirement of fairness, impartiality on the part of judges obtains in all situations. Hindi po pwedeng ikaw ay husgahan ng isang huwes na hindi impartial, hindi fair. Pagka gano'n ang ruling ng Supreme Court, yung magiging desisyon nyo ay void because you denied yung defendant ng due process. At yung void judgment na yun, ang kaibat pa nun ay the court that renders it is ousted of its jurisdiction. Yan ang mahirap pa dyan. At ang isang malungkot na bagay, halimbawa, yung impeachment court na yan, umabot na doon sa panahon na magre-render sila ng verdict, whether it's acquittal or conviction. Halimbawa, tama yung verdict nila. Pero dahil naging suspect yung impartiality nila, naging suspect yung fairness nila, eh hindi magiging katanggap sa publiko yun. Nakakalungkot yun.
Mm.
Tama yung judgment, pero hindi katanggap-tanggap sa public mind. Ano mangyayari ron kung ganun ang magiging sitwasyon? Baka ang taong bayan ay pumunta na sa kalsada. Yun ang napakahirap isipin. We will have chaos and confusion. Kanya napaka-importante yung fairness at impartiality. Ang totoo dyan, ang mga decisions ng ating Supreme Court ay sinasabi, hindi lang dapat fair, hindi lamang dapat impartial, but there should be the appearance of fairness and justice.
Mm.
Appearance.
Yeah.
Yun ang importante.